Guys, ito na yung laman ng aking freezer. Nilagyan na namin ng mga yelo yan. Tumigas na siya guys. Merong ilaw. Merong ice candy. Yan. Mabenta talaga yung yelo ngayon sa sobrang init guys. Yan ang nagawa namin. Mga bagong nailagay na mga ice water. Kasi madaming bumibili. Ito na yung matitigas ngayon guys. Tres bawat isa yung benta namin dito. Yung ice candy ko na mango flavor. Limang piso yan guys. Mangga yan. May mangga. Ayan. Merong isang customer bibili ng twenty na piraso na yelo or sampung piraso. Yung mga nagtitinda ng mga isda guys. Madami yung binibili. Ayan. Hindi kasya yung yelo namin sa ref. Kaya bumili kami ng freezer para sa mga yelo. Para maibigay namin yung gusto ng mga customer namin. Ito naman yung bagong lagay namin guys. Yung mga ice water talaga galing sa ref. Kasi pag hindi ice water guys, hindi malamig, mabilis matunaw yung mga yelo dito. Nawala yung mga yelo, tigas ng yelo, natutunaw. Yan. Yan guys, ang aking freezer. Camel lang yung brand niya guys. Camel. Yan. Freezer as chilling. Malaki siya. Yan, naka, ano yan guys, maximum. Meron siyang lock. Ito yung lock niya guys. Yan guys. Happy selling mga kasari. Thank you for watching. Bye bye.